Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's video, magsisimba kami ng aking mga kaibigan dahil Ash Wednesday ngayon. So kailangan natin magsimba. Um, kasama ko si Lovely at saka si Nimpa at saka si Ate Bebeline. Magkita-kita na lang kami mamaya doon sa baba kasi five thirty yung misa. Uh, four thirty na ngayon kaya alis na kami. Samahan nyo kami sa Jubail Alley. So punta tayo kay Lovely. Hi love! Ready ka na? Tara na! Wow! Ganda yarn! Tara na! Sama ko si Lovely para magsimba.
Kunin mo. Ay, ang dami sampay!
Dahil Ash Wednesday ngayon at saka birthday din niya.
Ang daming sampay!
Siyempre. Yan.
Talaga.
Dahil umuulan at hindi maganda ang panahon, dito kami nagsampay sa loob. Kagaya ko rin, sampay din ako sa loob. Yan. For sale, ukay-ukay. Mamain na lang po yung jacket sa mga gusto. Yan. Itong pink, mamain na lang din.
My jacket. Sapatos ka?
Oo. Yan. Kasi mamaya malamig. Malamig. Dala ka jacket mo.
O, jacket na lang.
Yan. So, ganda your step in yung. Ganda-ganda.
Ano naman mainit?
So, outfit check tayo for today's video. Outfit check, love!
<laughs> Ayoko!
Outfit check tayo, guys. Outfit check tayo. Adidas.
Ewan.
Um, Tay-tay.
<laughs> Anong tay-tay?
<laughs> Bigay ni Precious. Nike. So, yun lang. Ay, Adidas pala!
Ay, Mike.
<laughs>
<laughs> Pati din ako eh.
Mukha kasi ako Nike. Char! So, ayun lang guys. Outfit check!
Outfit check!
Outfit check!
Ay?
Love!
Ah?
Outfit check! Zara? Zara?
Shein!
Ah, Shein?
Shein. <laughs>
Shein. Take two, take two, take two, take two, take two. Outfit check! Adidas? Tay-tay Changge. <laughs> Bigay ni Precious. Shein. And Adidas. Uh, outfit check!
Okay. Zara?
Shein.
Shein?
Step in mo.
<laughs> Ah, thank you, Shopee! <laughs>
<laughs> So, mamaya guys, mag-outfit check din tayo kasama si Nimpa. Antayin lang natin, pababa tayo. I-outfit check din natin siya. So, samahan nyo kami.
Okay.
Magsisimba tayo sa Jubail Alley. Anong pangalan ng church, love?
Ah, uh, send, ah, uh, P, send P U D, I send, eh, what?
O, basta Saint Saint Pio de Assisi.
The C C.
<laughs> Doon sa Jubail Alley. Kasi seven, uh, Ash Wednesday ngayon, ang mag-uumpisa ang misa, five thirty. Kaya kailangan na namin umalis. Samahan nyo kami, guys. Na, isakay na tayo sa elevator.
Today's vlog. Ayun. <laughs>
Uy, sama mo naman ako.
Ay, sama daw siya. Nag-outfit check ka ba? Di ka nag-outfit check. Lumingon ka. Di ka nag-outfit check. Outfit check.
Wait lang. Ako, ako na lang, Garot.
Outfit check mo. Sige. Hawakan mo. Outfit check, ha? Outfit check. Sabihin mo, Sarah.
Hoy, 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 hoy. Ewan ko kung ano to. <laughs> Basta mahal tong suot ko.
Oh, sige. Pero wala nagmamahal sa'yo.
Yung bag ko.
Ah. Ah? Oh.
Basahin mo nga, Rod.
Sige. Sige.
Tanungin mo kung saan ako nagpalinis.
Saan ka nagpalinis? Bakit? Ano na yan?
Ay, ayaw nga pala.
Kutab-kutab na. Nagmamayabang mo.
Ay,
Sa Dubai Mall ka pa nagpalinis, pero ang pangit naman ng service eh. Paano yan?
papaano ko na, papa.
Local yung nagamit sa yung Cutex.
Papa-close ko na.
Tapat lang ng Dubai Mall, <laughs> hindi sa loob.
Sa labas siguro ang Dubai Mall yan. <laughs>
Ang damit ko, Garot.
Doon sa kabayan.
Oh, sige. Outfit check ang damit. Ano ba ang damit? Walang tiketa, local.
Correct mo kay
Ukay-ukay.
Meron.
Ah.
Oo, dry.
Hindi kilala. Ano ba pat ano yan?
Kalimutan ko.
Eh, balutin mo muna ng jacket mamaya, mawala.
Seven. Oh, seven wonders. Seven wonders. Ang pantalon? Ang pantalon ano?
Pangit na pa naman to.
Pantalon niya?
Levi's.
Levi's. Ang panty? Tibak.
No! Tatlo singkwenta.
Pat, wala ka.
Sa laki ninety-nine.
Kahit oil.
Ah, Ate Beverly, check.
Simba.
Um, Zara. Burberry. Burberry.
Butterfly. Basag na po.
Butterfly pala. Basag na po. <laughs> Mm. Yan, malapit na kami guys. Iikot, iikot, iikot na.
Ayan o, ang krus. Ang laki-laki.
Ayun na siya, oh, yung krus, oh. Ayun. So, ayun na yung krus.
Ayan, yung kulay, ano.
At andyan na rin po ang ulan.
Saan yung cross, Garot?
Ala.
Sinimpa, laki-laki ng mata pero bulag.
Nandiyan na nga siya sa unahan. Masama ka talaga yun. Hindi ka talaga nakita siya. Pinulot kami nandito na. Natupad ang pangarap.
So, yun, malapit na kami.
Ayan na. Christ Church Angelican. Ang
Ayan na, Dubai. Dubai. Ayan ang cross. Nimpa, nakita mo na ang cross. Dubai, Evang
Kuman na.
Evangelical Church.
Evangelical Church.
Sa
Hindi yan, doon man sa isa pa.
Sa kabila tayo.
May picture tayo.
Sa Saint Pio de
Sa San,
Sa harap.
Assisi.
sa San Pio tayo.
Hindi nga sa harap.
Doon tayo sa loob.
Hindi sa harap nga na.
Kaya nga, makikita mo yung ang ganda pa, promise.
Oh?
Mala garden. Garden talaga as in. Alam, maiwan ko isang cellphone ko, love.
Magbayad na tayo ngayon, Day? Or mami pag-uwi?
Ewan ko, later na lang. We pay now, o kuya, or later?
Later na lang na, kuya.
How much, kuya?
Later. Later na!
How much?
Sa sixty all.
thirty, okay.
Here na, kuya.
Okay, sixty.
Ito sa entrance.
Later, kuya, ha? We pay you, ha? Pick up also. We call you, kuya, ha? Okay, thank you. Bye-bye. Okay.
Layo na, dito na.
Ay, dito pala. Kala ko dito sa harap.
Oh. Dito, man, entrance din doon.
Dami nagsimba. Makpark mo.
Malayo kasi din ang Odmeta eh. Mas malapit eh.
Sa Odmeta ako nagsimba dati.
Layo-layo no?
Nung nasa Alcos tayo.
Napakalay. O sa Alcos malapit lang.
Sa Alcos yun, malapit. Dito naman ang malapit ito.
Dito na kami sa San Pio.
May problem ako na.
Mm-mm. So, see you later, kuya. Ay, sorry, Ate Beb. Sorry, Ate Beb. Sorry, Ate Beb.
Call niyo kuya ha.
Yun na nga, guys. Nandito na tayo sa church. So, ayan. Pangalawang punta ko na dito, guys. So, sige. Ay, ang gandang babae. Kay gandang dilag. Siya, kasi kailangan siya ang bida.
Nag-nag ka?
Of course.
Ano, nagpatato ka man oh.
Sorry. It's natural. Later yan.
Hindi nga first.
Ay, akala ko dun sa tirik kandila.
Oo man, dyan.
So, magpe-pray, mag, magpe-pray muna kami.
Tignan mo,
See you later, guys.
Ayun yung
Walang Wednesday.
Saturday, oh, walang Wednesday.
Ngayon lang may simba kasi.
Walang wala.
Wala nga siya, oh.
Related scriptures. This will bring one's encounter of Lent to an even fuller. Joining together on this journey with you, we walk these four.
Ayan guys, tapos na yung mass. Guys, bye! Mass is done.
Saan mag-park si Kuya?
Wala pa siya, duma hindi pa siya dumarating. Tatawagan niya tayo.
So, today's video guys, tapos na nga pala ang mass end.
Love, wait lang.
So, mamaya na ulit, guys, pauwi na kami. Antayin lang namin sundo namin para uwi na kami. Sino yung pa na wala alam kung mag-picture. Ang ingay-ingay sa loob ng simbahan. Ang kulit-kulit, ang likot-likot. Yan, siya yun. Ang ingay. Walang alam kung
Uy, kakain tayo?
Oo.
Libre?
Mukha kang libre, may biyaya dyan. Mm, yan, mukhang libre yan, oh, yan, yan, yan.
Saan nga ron yung garden?
Wala na. Sarado na. Hmm.
Tinanggal na, Pasko yun.
Wala na eh. Ang ganda nga noon.
Picturean mo nga ako dyan sa ano dyan.
Pagmumukhang likot talaga na. Kulit. Iligaw ko kaya itong batang to.
Sige na, picture na kita. Sige na.
Ay, maganda, maganda dito oh.
Yung yung maputi ako ta.
Maganda nga dito, ma.
Love yung ma- maputi tsaka mat
Makakahiya ka. Huwag ka nang salita. <laughs> Narinig ang iba.
yung, yung matangkad tsaka maputi ako.
Ah, sige na.
Ah, garad ah.
Oh, di ba? Oh, hindi ko to i-edit. Hmm, kailangan ganun talaga to.
Sige na.
Yung ano, di ba? Yung uling niya hanggang ilong na.
Mga bi.
Oh, yan. Oh. Yan, yung, yung uling mo hanggang ilong na.
Love, ikaw mo yung cellphone mo para matangkad ako.
Oh, di ba? Mm, demanding pa yan. Mm, sige.
Love, one, two, three kamo.
So, guys, see you later na lang ulit sa bahay, ha? Thank you. Thanks for watching.